Hello mga kabayani. Dito muna tayo. Tingin-tingin muna tayo ng mabibili. Mag-reply lang ako dito sa comment ni ating o ading Ilocana, LC Jabien. Okay, sabi niya dito, sa mga hindi nakakaintindi, yung sinabi niya dito, advice niya lang na pagupitan ko raw itong ko, dreadlocks para mas formal o mas maganda para pag nakita raw ng employer, mas may, kumbaga parang may advantage ako na matanggap. Okay naman yon, thank you naman sa advice. Pero ang kwan kasi, bawal kasi yung kwan eh, yung titignan mo sa itsura, yung mga na-applicant na titignan mo dahil naka-dreadlocks o maitim, yung mga ganon, o duling, yung mga ganon, bawal dito yon. Kumbaga, discrimination, yung mga pinagbabawal yun. Sa resume mo nga, hindi mo kailangan lagyan ng photo, picture eh, kasi hindi sila tumitingin sa mga itsura. Ang titignan nila yung credentials mo, kung ano yung husay mo sa trabaho, kung kakayanin mo ba yung trabaho. Basta kaya mo, kahit nga 50 plus ka o 60 plus, basta kakayanin mo yung trabaho. Wag lang, kunyari, kargador, kunyari, yung apply mo tapos hindi mo naman kaya magbuhat. Yun, baka hindi ka matanggap kasi nga at least 25 kilos yata yung kung kargador ka, kung magbubuhat ka ng mga dito, mga bagay-bagay, yung mga ganun. Pero yung nga, diverse kasi dito sa Canada. At iba-ibang lahi dito, may itim, may yun, mga iba-ibang bansa, kulay, may mga puti, may mga itim, brown, mga Chinese, iba-iba. So, nang pa naman dito, diverse kasi ethnicity dito, mga race, iba-iba tulad yan. Kaya okay naman, thank you naman sa advice, pero kasi mas gusto ko yung ganitong kan eh, buhok ko. So, tinanggap, yung pagkakatanggap pala sa akin, tinanggap ako dahil dun sa, yung nga, kung nakita nila yung resume ko. So, interview, nakakompa ako, dreadlocks pa rin. Kwan lang. Siyempre, yung pananamit mo lang, mag-formal ka ng konti. So, tinignan nila, kaya mong gawin to, kaya mong gawin. So, siyempre, sabihin ko, totoo, kaya ko yan na gawin. Kahit sabihin ko nga, kahit kuwan nyo ako ngayon eh, sample lang ko kayo kung ipagawa nyo ako ngayon. So, yun nga, tinanggap na ako, may offer. So, ayos. Basta alam mo lang yung ginagawa mo. Yun lang. Okay, thank you mga kabayani sa ulitin.